Number four?
Number four, fifty dollars and six cents, boss.
Yeah.
And your receipt.
Thank you. After two hours na biyahe guys, eto na kami. Diyan kami pupunta. Iikot muna tayo doon. Naroon yung entrance eh. Okay ka lang.
Naipit nga ang binti ko.
Oh. Ah, bibili mo, me? Ayan.
No one.
Ano yan, tea?
Hot apple cider.
Okay.
Yeah. Nothing like it. I said it's worth the gas.
Yeah. Sort the gas. Masarap.
Kasi masarap ang pagkain. Everything's fresh.
Ito, apple cider. Hot apple cider. Wala siyang tatak. Sweet.
Apple cider juice.
Apple fritter.
Then, I'll give you a.
Apat na yun, me.
Yeah, I know. Yes.
Namili si Mami Bossing ng ano, syrup, honey, tsaka berry. Drop ko muna sa kotse. Mahirap magbitbit. Naglilibot pa si Mami Bossing.
May tayo ng kabayo. Yung dumaan. Naghanap si Mami Bossing ng mall. Magmumoling daw muna siya. Trail, saka sapa naman ako. <clears throat>
Ayun, may isa doon.
Ayun, may isa. Ayun, may isa. <clears throat> Atras tayo, atras. There you go. Kakain na naman kami. Bibili Mami Bossing ng pagkain. Hmm, bango. Oh, oh, inihaw na pusit, oh.
Apat na squid at saka apat na chicken barbecue.
Ang laki ng turon.
Turon. Di abutin mo. Salamat.
Thank you. Kain na naman kami.
Nasa na sinigang.
Mm. Sarap ng sabaw niya.
Kasi, lapitan mo din.
Yan ano. Sabaw niya. Mainit. Guys, bestseller nila yung pusit.
Eh kasi nga, hali, ano, Easter. Bawal lang ano ngayon, Easter Friday, Good Friday. Ayaw magkarne ng iba.
Ibig sabihin ngayon lang.
Kung ka pa.
Ah. Serve.
Tingnan mo naman ang kanilang turon. Kasing taas ko.
Yung laki niya yung turon.
Ang turon eh.
Patay tubig pala.
Kaya kumuha talaga. Puro asukal lang yun.
Last bite. Hmm. Ubos.
seventy dollars. Para ka nag-dine out sa ano.
Lahat.
Mandarin. Yeah, pero kadamay naman na sina Jeff.
Hindi.
Kumain na kami ng sushi.
Titingnan ako na ko ng mamon. Doon.
Yeah. Okay.
Pag wala doon, doon sa ako sa labas.
Okay. Galing na kami sa sushihan. Kumain ako ng sashimi. Pero walang kanin. Sabi niya, bitin ka. Lasa ko yung bitin nga. <laughs> Kain tayo sa iba. Pumunta rito, Seafood City. Buti bukas. Isang, isang malaking pusit. Tsaka isang kanin, tsaka sabaw. Tsaka ito.
Punta ako doon sa kabila sa bakery.
Okay.
Tawagan kita pag hindi ako makabitbit, ha?
Yeah. Oh my God. Tabi muna natin dito yung uh, ulam. Para. Ay, hindi kasya. Oh, dito. Yeah!
Naiihi ako.
Ay, ka na. Bumili pa si Mami Bossing ng kakanin. Oh. Ang dami. Inom muna tayong tubig. Eh. Wala nang ginawa kundi kumain ng kumain.
Nakakita ako ng ube bar. Hindi man ganito ang ube bar sa amin.
Starbucks na naman mga bossing.
Regalo to eh. Kaya ako nakaka-Starbucks. Matcha latte.
Oh, matcha latte. Mm.
Sarap no? Sa inyo may ganyan?
Mm.
Siguro isang dosen ng ah, sarap ng kape ko. Pang umaga. Gising na gising ako man to mamaya. Espresso to na may gatas eh. Sarap ang Starbucks. Matapang. Wala talagang Panama ang ano. Napakamahal nga lang. I wish I can always afford Starbucks.
Hanggang timis lang ako. Lalo pag ako ang bibili.
Manghingi ka na manghingi ng card sa anak mo.
Nako. <clears throat> Pagka ako ang bibili, nako.
Daming card yun eh.
<clears throat> Kaya na, alas singko na.
Uwi na ba tayo? Uwi na tayo?
Eh, madilim na maya-maya.
Okay, sige, uwi na tayo.
Hindi kay gabi na. Bukas kami ungkon, may pasok kami. Uh, Diyan ako lalabas.
Yeah.
Ay siya, nalaglag na ako. Ah, kape ha, iyan i mancha. Ari, dalay mo roon.
Ay, dala.
Ito. Yung church, um, church yun na iyon. Pero pinuntahan ko.
Ganda oh. Ram Pro ba? Ang Ram Pro Master, ano eh. Malapad siya. Ram Pro yan ah.